Aljur Abrenica hindi naitago ang tuwa at kilig matapos e-surprise ng kanyang longtime girlfriend na si AJ Raval sa kanyang kaarawan. Nitong Lunes, March 24 ay masayang nag-celebrate ng kanyang ika-35th birthday ang aktor na si Aljur Abrenica. Isang simple at masayang surprise birthday celebration ang inihanda para sa kanya ng kanyang loving at sweet girlfriend na si AJ Raval. Mula sa official Instagram stories ni AJ Raval ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang kanyang inihandang birthday surprise para sa kanyang nobyo. Sa video na ibinahagi nito ay mapapanood na kasabwat ni AJ ang iilan sa kanilang malalapit na kaibigan para e-surprise si Aljur Abrenica. Makikita din na bukod sa birthday cake ay nagregalo din si AJ Raval ng isang bouquet of flowers para kay Aljur. Hindi naman naitago ni Aljur Abrenica ang kanyang tuwa at kilig sa sorpresang ito ng kanyang girlfriend. Samantala, kalakip ang ibinahagi video ni AJ Raval ay narito naman ang kanyang naging mensahe para kay Aljur kung saan ay naghandog ito ng isang Bible verse, "May God give you the desire of your heart and make all your plans succeed." Psalm 20 verse 4. Happy birthday! Narito naman panuorin natin ang buong video ng surprise birthday celebration na inihanda ni AJ Raval para sa kanyang boyfriend na si Aljur Abrenica.
Happy, happy, happy birthday! Sana'y malasing mo kami! Happy, happy, happy birthday! Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday! Sana'y malasing mo kami! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you!
Ay, sorry.
Oh, wish mo na. Wish mo na.
Wish ka na.
Yeah!
Pagod na ako.